Narito na ang mahalagang balita mula sa P N A Headlines. Pinirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang batas para sa modernisasyon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Sa ilalim ng Republic Act number one two one eight zero o PHIVOLCS Modernization Act, tutulungan ang PHIVOLCS para kumuha ng makabagong sistema at kagamitan, dagdag na tauhan at pasilidad. Layunin nitong palakasin ang kakayahan ng ahensya na mag-monitor, magsaliksik at magbigay ng babala sa mga sakunang dulot ng lindol, pagputok ng bulkan at paggalaw ng lupa. Paigtingin din ang kakayahan ng PHIVOLCS na suportahan ang mga hakbang na may kaugnayan sa climate change, pangangalaga sa yamang tubig, agrikultura, transportasyon, kalusugan, turismo at iba pang sektor. Maglalaan ang Kongreso ng pitong bilyong piso para sa modernisasyon ng PHIVOLCS. Pinalawig din ni Pangulong Marcos ng sampu pang taon ang corporate life ng Power Sector Asset and Liabilities Management Corporation o P S A M. Inamyendahan ng Republic Act number one two one seven nine ang Section fifteen ng R A nine one three six o Electric Power Industry Reform Act of two thousand one na nagtatakda sa operasyon ng P S A M hanggang June twenty-six, twenty twenty-six. Mandato ng P S A M na pamahalaan ang pagbebenta at pagsasapribado ng mga ari-arian ng National Power Corporation at mga kontrata ng mga independent power producer. Hawak din ng P S A M ang mga utang at gastos sa pangongontrata ng NAPCOR. Kapag natapos ang corporate life ng P S A M, lahat ng ari-arian at bayarin nito ay mapupunta sa gobyerno. Sa ilalim ng pinirmahang batas, pinagbabawalan ang P S A M na singilin sa publiko ang mga obligasyon nito maliban sa mga inaprobuhang ipataw ng Energy Regulatory Commission. Pinaiimbestigahan ng Malakanyang ang pakikialam umano ng ginagawa ng China sa gaganaping midterm election sa Mayo. Nagpapahayag ng pagkabahala si Palace Press Officer Claire Castro sa ulat ng National Security Council tungkol sa nadiskubre nitong pangimasok ng China sa eleksyon. Ayon kay Castro, nakarating na rin ang ulat na ito kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at makikipag-ugnayan ang palasyo sa N S C para ungkatin ang hinihinalang plano ng China na makialam sa politika sa Pilipinas. Sa isang pagdinig sa Senado, ibinulgar ni N S C Assistant Director General Jonathan Malaya na nakikialam ang ilang partido mula sa gobyerno ng China sa eleksyon. Halimbawa nito ang paninira sa mga kandidatong kumukontra sa mga aktibidad ng China, pagpapakalat ng mga kuro-kurong pabor sa Beijing sa lokal na social media at pagsuporta sa mga kandidatong pro-China.
Kamakailan lang ay napabalitang umupa umano ang Chinese Embassy ng kumpanya sa Pilipinas para bumuo ng troll farm na kakampi sa mga pulisiya ng China sa social media. Inalmahan ng Malakanyang ang kumakalat na maling impormasyon kaugnay sa pagbebenta ng gobyerno na twenty pesos kada kilo na bigas sa Visayas. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, may mga nagpapakalat ng fake news na mukhang pakain sa hayop ang ibebentang murang bigas. May kumakalat ding video na mababang klaseng bigas na sinasabi nilang ibebenta daw sa publiko. Panawagan ni Castro mag-ingat sa kumakalat na maling impormasyon na layuning sirain si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang proyekto pati ang pag-asa ng bawat Pilipino para sa murang bigas. Paglilinaw niya, ang ibebentang murang bigas ay katulad na tig thirty-three pesos kada kilo na mabibili ngayon sa mga palengke. Inalmahan rin niya ang pagpintas sa twenty pesos na bigas kahit hindi pa ito lumalabas sa mga palengke at kadiwa. Sa ibang balita, nakatutok ang Philippine National Police sa tatlong daan at animnapu't dalawang lugar sa bansa na itinuturing nitong election areas of concern. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Randulf Tuaño, ito ang mga lugar kung saan posibleng makaapekto sa eleksyon tulad ng karahasan at tensyong dulot ng politika. Sa naturang mga lugar, tatlumpu't apat ang pasok sa red category or kategorya kung saan may seryosong banta sa seguridad at insidente may kinalaman sa eleksyon. Sa isang banda, mas mababa ang bilang ng naitalang areas of concern kumpara noong Mayo ng twenty twenty-two na umabot sa walong daan at apatnapu't apat na lugar at noong Mayo twenty nineteen na nasa siyam na raan at apatnapu't isang lugar. Sa balitang kalakalan, lilipad papuntang Amerika ang ilang opisyal ng gobyerno para makipagnegosasyon kaugnay ng reciprocal tariff rate na ipinataw ni U S President Donald Trump. Pupunta sina Trade Secretary Maria Cristina Roque at Special Assistant to the President for Investments and Economic Affairs Secretary Frederick Go sa Estados Unidos mula Abril twenty-nine hanggang ikalawa ng Mayo. Ayon kay Roque, gusto nilang mapababa ang taripa na ipinataw ng Estados Unidos sa antas na pabor sa Pilipinas.
Iaalok aniya ng gobyerno na damihan ang mga import nito sa U S tulad ng soybeans at iba pang produktong agrikultura. Nauna nang nakipag-usap sina Roque at Go sa ilang stakeholders bilang paghahanda sa pulong. Umaasa naman si Go na magkakasundo ang dalawang bansa sa itatakdang taripa. Samantalang magbubukas ang S M Supermall ng Labor Day Job Fair sa mga malls nito sa buong bansa, kasabay ng paggunita sa araw ng paggawa sa Mayo uno. Katuwang ang Job Street, by six at Department of Labor and Employment. Mag-aalok sila ng mga sari-saring serbisyo para sa mga maghahanap ng trabaho. Bukod sa on-site recruitment, tutulong ang ilang ahensya tulad ng Bureau of Internal Revenue, S S S, PhilHealth at Pag-ibig Fund sa mga mangangailangan ng trabaho. Sa mga dadalaw sa job fair, pinapayuhang magdala ng valid I D at mga kopya ng updated resume. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinalalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si R B Abaracoso, ito ang P N A Headlines na naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.